Di na mauulit.
Di mo na. Di mauulit.
Dami, nagkakapasa na kasi.
Palagi nga ulit-ulit eh. Palagi mo nga akong sinasaktan. Palagi-lagi.
Nagkakapasa na kasi mama.
Kasi palagi mo akong inaaway eh. Sabi mo sa akin, mamahalin mo ako, hindi mo ako aawayin. Pagdating ng panahon, nagsama tayo. Tapos, ngayon nagkapasa na tuloy yung bunganga ko.
Ba't mo kasi inaaway si mama?
Sorry na.
Hindi na tuloy ako makakain ng maayos. Ikaw nga dyan.
Huwag mo sabihin si mama. Sabi ko minsan. Mo nagkakapasa na si mama. Oh.
Ba't ka dyan? Sabi mo, mahal mo ako. Pagkatapos ngayon, inaaway-away mo lang pala ako.
Sorry na, di sinasadya.
Tingnan mo tuloy yung pasa ko!
Di na sinasadya eh.
Diyos ka nga dyan!
Inaaway si mama.
Di na mauulit.
Di mo na. Di mauulit.
Dami, nagkakapasa na kasi.
Palagi nga ulit-ulit eh. Palagi mo nga akong sinasaktan. Palagi-lagi.
Nagkakapasa na kasi mama.
Di na mauulit, Pixman.
Fix man.
Promise, di ko na ulitin.
Promise, ilang ulit naman ang sinasabi sa akin. Fix man, fix man.
Babawi ako. Di na mauulit.
Babawi.
Oo nga.
Sige na nga. Kain ka na nga. Hindi na tuloy ako makakain ng maayos.
Ha?
Hmm, sige na.
Bati, bati na tayo?
Opo.
Na tayo?
Opo.
Na tayo?
Opo.
Ano?
Sige na, kain ka na.
Ano? Hindi ko naman sinasadya yun eh.
Ikaw kasi, palagi mo kasi akong inaaway eh. Sige na, para maging malakas ka.
Bati na tayo.
Oo. Huwag mo na ako awayin ah.
Ano oh? Opo, hindi na. Sorry na.
Mm-hmm, sige na.
Sakit.
Hawak mo yan, di.
Sakit.
Sakit?
Opo. Sakit dito.
Asan?
Ano?
Uy!
Sakit dito. Suntok mo.
May ako away ah.
Dito. Sipa, sipa mo, sipa. Dito.
Ang sakit na sapak mo, ginanon mo nga, ginanon mo, ginanon mo, ginanon mo, oh. Ay, sakit! Sorry!
Sakit na. Hindi na ulitin ha.
Huwag mo na ulit ako, ha!
Pati dito, sakit oh. Dito.
Asan? Uy!
Sa ulo, sakit.
Ulo din! Asan di?
Ito, sakit.
Ay, oo nga.
Ito oh. Sakit eh.
Asan?
Aray, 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 aray. Ang sakit. Oh.
Hilot?
Hmm.
Ay, wag, wag na.
Sorry na. Hindi na ulitin.
Wait lang, may expose na yung ano nyo. <laughs> Pangit nyo! May expose na kayo.
Pangit!
Pangit.